So, para pong may dito, may tumutusok.
Kailan pa yan?
Mga isang buwan na po.
Nag-isang buwan. Wala ka na anong babae.
Wala naman po.
Sigurado ka?
Opo.
May babae akong nakikita sa'yo.
Wala naman po.
Galing ka na ng doktor.
Hindi po.
Hindi pa sa kapwa kong manggagamot, mga tawas.
Opo, opo, tawag.
Ano sabi?
Eh, may matandang babae daw pong ano.
O, sabi ko lang babae, <laughs> di ba? Anong...
Mahaba daw po kasi yung buhok.
Hmm?
Mahaba daw yung buhok.
Oh, mahabang buhok nga, na may puti-puti na yung uban.
Opo.
Anong sabi niya sa'yo ng manggagamot? Na ano kanya? Na napag-initan? O anong ano? Porsonada?
Ano lang po.
Porsonada. O sige, ganito gagawin natin, no? Alisin ko yung nilagay sa'yo. Ibabalik ko sa kanya, no? Kilala mo lang, eh. Okay, ready tayo. Paa dito. Paa. Yung medyas, alisin mo lang. Yan lang, yan lang. Medyo masakit lang to, ha? Pero papel lang ang iaano ko sa'yo. Papel lang. Napapanood ba video ko?
Medyo po.
Okay, sige. Bibigyan kita ng ano.
Kasi po, yung ibang ano, napapanood lang ako.
Okay. Salamat at napapanood mo yung video mo. Video ko. Kaya mo at aalisin na natin ngayon yan para gumaling ka na. Pero ulitin ko, ang magpapagaling sa'yo ang ating Panginoon, ha? Hindi ako. Ang karapatan ko lang bilang isang manggagamot, alisin ko kung ano yung inilagay sa'yo at ibabalik natin doon sa gumawa. No? Okay, ready tayo. Papel lang yan, oh. Papel. O, lambot, oh. Ready tayo. Dito makakaramdam ka ng masakit na may nagbabaga. No? Pikit. Satur, Arepo, Teneta Perarota, sino gumagambala sa taong to, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno, ang sa Diyos sa Diyos, Kamarelo, sa bawat Eluluyaba, Ela Aom.
Ah! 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 Aray ko!
Po!
Aray ko!
O, tatanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Ah!
Tatanggalin mo na, ha?
Aray ko!
Nagkakaintindihan pala. Tatanggalin mo na, ha?
Opo!
Sagot!
Opo!
Opo. O, dalawang kamay. Pag ano, sige, mula ulo. Sige, pababa. Yan, ganyan, ganyan. Sige, ganyan, pag ganyan, pag ganyan. Dalawang kamay. Huwag kayong kulam ng kulam, ha? Ha?
Ah!
Sagot!
Opo!
Opo. Sige, baklas, baklas. Kilala mo lang to, eh.
Aray ko!
Ako, pinagloloko mo ko, eh. Sige, baklas, baklas.
Aray ko!
Dalawang kamay, inuutusan kita. Gagaling ka. Ha?
Opo!
Gagaling?
Aray ko!
Opo. Sige, baklas, baklas. Huwag kayong ano ng ano ng tao na namumuhay ng maayos, ha?
Opo!
Ha? Ano?
Opo!
O, baklas, baklas.
Opo! Aray ko!
Sige, sige, baklas!
Aray ko!
Tanggalin mo lahat yan. Ibabalik ko yung nilagay mo rito.
Aray ko! Aray ko!
<coughs> <coughs> Sige.
Ah!
<coughs> Huwag kayong nangungursunada ng tao, ha?
Opo.
Ha? Kilala mo ko, hindi?
Ah, hindi po!
Oh, hindi.
Aray ko!
Samantalang ito, sabi nung lalaki, Apo, pinapanood ko po minsan yung video nyo. Ibig sabihin, kilala na ako nito. Ako di mo ko kilala. O, magpapakilala ko, ha?
Opo, aray ko!
Ako, si Apo Chalyn, taga dito lang sa Zambales. Ayoko inaano yung mga taga-lugar ko, ha?
Opo.
Ha? Ayaw na ayaw ko, ha? Ha?
Opo.
O sige, dalawang kamay, dalawang kamay. O, kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Gagaling ngayon?
Tatanggalin ko na.
Tatanggalin mo na, pero gagaling to.
Opo.
Sige, sige, baklas. Anong gamit mo, mahika? Manika, kandila. Anong gamit mong mahika? Manika?
Wala po.
Huwag mo akong inaano. Sige, baklas, baklas.
Wala.
Sige pa, dakila kang sinungaling.
Ah.
Sige!
Wala po.
Gagaling na to.
Opo.
Ngayon din, ha?
Opo.
O, baklas, kunti na lang, kunti na lang. Kunti ba?
Opo.
Sige ba? Tigas ang ulo mo, ah. Alimatam! Puh!
Ah!
Sige ba?
Opo.
Ngayon mismo gagaling yan, ha?
Opo, opo.
Kunti pa, kunti pa. Kunti na lang.
Aray.
Babalik ko nilagay mo rito sa taong to. O, kunti na lang, kunting-kunti na lang.
Ah.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko nilagay sa taong ito hanggang siya ay mamatay. Sani Patrice, Akmek, Atal!
Ah! Ah! Ah!
Kuya, kuya, kuya. Ah, bigyan mo na kita ng tubig, ha? Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi mo alam? Ha? Kahit isa? O, pumasok ka. May video naman tayo. Naka-record yan? Okay. Para mapanood mo sa kanya. O, pangalan mo?
JR po.
Apelyido?
Dimalan.
O, inumin mo ng 3 araw to, ha?
Opo.
Simula ngayon, bukas, at kinabukasan ng alas 5 ng hapon. No, inumin mo, ha? Ubusin mo to, ha?
Opo.
Tapos, dito ka na rin magano ng panligo mo, isang balde. Buhos mong ganun, pulsa mo ng 3, tapos ligo ka na, ha? Uminom ka ng kalahati. Walang ibang pwede uminom yan, ikaw lang, ha? Okay, shout out sa lahat. Good morning, good morning. Papasalamat ako sa ating Amang Dakila na si Yahweh at sa ating Panginoong Hesus sapagkat binigyan na naman tayo ng panibagong kalakasan at katatagan sa sarili. Shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita. Magandang umaga sa inyo lahat. Puh!